Kumusta, mga bata? Ngayon, matututo tayong magbasa gamit ang Marungko Approach. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Mga bata, narito ang bagong titik. Ito ang L. Malaking L at maliit na L. Ang tunog nito ay H. Parang tunog kapag dinikit ang dila sa ngipin. H, H, H. Narito ang ilang bagay na may tunog H. Lata, lobo, lamesa, lapis. Ano ang unang tunog ng mga salitang ito? H, H, H. Ngayon, pagsamahin natin ang titik L sa iba't ibang patinig. Basahin natin. L plus A magiging la. L plus E magiging le. L plus E magiging li. L plus O magiging lo. L plus U magiging lo. Ulitin natin. La, le, li, lo, lu. Narito ang mga salita na may tunog L. Lata, lata. Lobo, lobo. Lima, lima. Lola, lola. Lupa, lupa. Ulitin natin. Basahin natin. Si Lito ay may lobo. Si Lola ay may lapis. Basahin ulit.
Tandaan, ang tunog ng letrang ito ay L. Pakiulit. Tama! L. Magaling, mga bata! Natutunan na natin ang titik L. Hanggang sa susunod na aralin. Ang susunod na aralin ay titik K.
For more videos like this, please subscribe to my channel.